May rescue tayo ngayon mga busing. Umandar lang to kanina, nagpawasing, tapos ayaw nang umandar. Tingnan natin yung magpaandar rin.
I-on ko.
Oo.
I-start ko.
Oh, start, paki-start.
Subukan natin mag-start.
Start natin, tingnan ko yung ano. Kasi may napansin ako dito mga boss. Start. Okay, start. Wala na. Op! Sinong binuksan ko dito mga bossing, binuksan ko yung makina, yung ano niya. May nakita akong belt dito. Ano?
Lubat nga ang
Series na, wala yung battery line.
Oh. Ang pambelt ba?
Naputol yung belt niya.
Ay, naputol.
Itong belt na to mga boss, eh, si alternator.
Nawan.
Ano? Naputol yung belt. Kaya sabi ng may-ari, umandar to kanina, kaso nga lang yung nagpawasing siya, ayaw nang umandar. Ngayon, pinaandar namin, talagang yung lubat na yung battery. Kasi ang problema ito mga boss, ayaw nang magkarga kasi yung belt ng alternator mga bossing ito, naputol na. Yun. Kasi gabi ng mga boss, palit lang tayo ng subukan ni palitan ng ano, battery para umandar lang. Ang dala ako battery dito. Series lang muna natin ito mga boss.
Kuha man nila ang battery na.
Kasi kanina ito yung battery mga boss, bago to. Pinalit niya kanina. Kaso nga lang, baka naubos na yung karga nito kaya ayaw na mag-start. Kasi ayaw magkarga ng alternator. Ayun, subukan natin palitan ng bagong battery. Bagong charge, hindi yung bagong bili.
Bagong charge.
Bagong charge lang muna.
<laughs> Yung bagong bili.
Siguraduhin nyo lang mga boss na parehas yung connection para hindi tayo magka-problema. Umandar naman ito mga bossing, pero kailangan pa rin ng balhan ng belt para dun sa alternator. Kasi pag maubos na tong charge nito ay mamamatay pa rin yung makina kasi ayaw mag-charge. Ubos na rin itong mga bossing eh.
Wala na ng kuryente eh.
Tingnan natin mga boss na tama yung connection. Saka tingnan natin yung makina, baka may sumaya doon.
Subok natin, start. Start! Yan. Umandar mga boss. Kaso nga lang, hindi siya nagkakarga ng kuryente kasi putol yung yung belt. Kaya ang gagawin natin mga boss, pauwiin natin itong sasakyan, bukas natin bilhan ng pyesa. Ito na yung rescue natin mga bossing kagabi. Mga alas 7 ng gabi. Ito na yung mga boss. Buksan natin yung ilalim kung bakit naputol yung belt niya. Tingnan natin mga boss. Buksan natin yung yan mga boss. Tanggalin natin yung cover. Putol ang belt ng alternator. Kaya ayaw nang magkarga. Bigla na lang na namatay. Yung sa langis niya. Boss. Mayroon dito. Yan. Wala nang belt. Bili mo tayo ng belt mga boss. So, talagang original sa kanya kasi walang available mga boss. At saka linggo, marami ring mga tindahan ng ayaw na, hindi na bukas. Ngayon ay pinasukalan ko lang dito mga boss. Pinakasya ko lang kung papasok pa tong belt dito. Pag mapasok sa higpit niya mga boss ay pwede na itong ikabit. Kaya subukan natin ikabit mga boss.
Tandaan nyo mga boss, yung mayroong ano number ay nakapupunta rito sa ikot niya. Ayun, subukan natin higpitan mga boss, tapos paandarin natin kung nagkakarga na ba na yung alternator. Yan mga boss, okay na. Subukan natin paandarin. Ano, itong sa langis para hindi tatagas yung oil bago natin i-finalize. Yan lang muna mga boss. Tapos kabit natin yung battery. Natin ng kabayong alternator. Bulol mga boss, bulol ba, bulol. Yan lang muna temporary. Kabit natin yung battery mga boss.
Tapos lagay natin yung multimeter dito. Pag gumagalaw yung multimeter mga boss, ibig sabihin ay nagkakarga na yung alternator. Lagay natin dito. Meron siyang 12.4. Ngayon mga boss, papaandarin ko, dapat mag-T13 yan. At isang halimbawa mga boss na gumagana yung ano, yung alternator. Itong sign ng battery na ito mga boss, kailangan ito, yung kulay pula na yan, yung kulay pula na yan, dapat mawala yan pag-andar. Subukan natin mga boss. Yun. Subukan natin yung minor. Yan mga boss. Nagiging 14. 14.1. 14.12. Mga boss, oh, ang lakas. Ibig sabihin mga boss, kulang lang yun ng adjustment. Yan mga boss, okay na. At subukan natin apakan og hindi ba ano, subukan natin apakan na hindi pa sisigaw yung ano, yung belt. Ay. Yan na mga boss. Lakas ng ano niya oh. Magiging 14 na oh, 14. Yan. Patayin natin ulit. Patay ulit. Yan. Tapos start. Yun. Wala na yung ilaw sa dashboard. Tingnan natin yung ano, charging niya. Yun, 14. Ayos na to mga boss. Hindi na naghahunting mga boss oh. Tumining na yung tunog niya. At ayos na to mga boss. Hayaan nyo mga boss at patuloy pa rin tayong magbigay ng kaalaman na patungkol sa problema.